Panibagong pakipagsapalaran naman tayo dito sa ilalim ng dagat. Ito, unang nagpakita, kupa pa mga kapaders. Medyo malambot mga kapaders. At saka pati medyo maliit. Pakakawalan ko muna at para makalaki pa. Yan. Ano, lumangoy na mga kapaders. Layo na, sumuot na sa butas. At baka makita ka pa ng kasamahan ko. Bagong bahura itong pinuntahan namin at naroon sa butas. Kuha pa uli mga kapaders. Dukutin ko daw kung malaki na. Maliit pa mga kapaders. Hindi sana lunok kaya lang medyo maliit. Alpasan ko uli at para makalaki yan, langoy. Maganda sana ang buhay na mano. Makukuha pa kaya lang medyo maliliit. Ito na laang isda. Manitis. Ayos na itong dagdagan. Salamat uli Lord at sa panibagong biyaya naman ngayon. Sana may mga kasamahan pa dito sa bahura. Ito bagong tuklas laang. Mailap-ilap na ngayon ang isda dahil maliwanag na ang buwan. Tiyaga na lang mga kapaders sa pamamana. Dito sa butas mayroong nakasuot. Anong isda na naman kaya ito? Bukawin. Namataan tama mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag para makadilensya na naman tayo. Hanap pa tayo. Diyan sa unahan. Naroon, sibungin, laki. Nakasilong sa binagong. Lagata ka dyan. Woohoo! Kwartang linaw. Oh, nakasagipit pa sa butas. Mahirap bunutin mga kapaders, alanganin. Baka makatanggal. Dudukutin ko lang mga kapaders at para sigurado. Ayan, nakahap ko na mga kapaders ang ulo. Itinutulak ko pa atras. Ito na, hilahin ko na mga kapaders. Huwag kang makatanggal. Kwartang linaw sa paraw. Ayos na ito, dagdagan. Sibungin, orsono mga kapaders. 170 ang kilo. Buti pa sa mga nagko-comment dyan, sa kanila ang ito ang kilo. Pagpatay, 600. Nakakatuwa pa ang lugar ninyo at mahal ang isda. Dito sa amin, mura laang. Dito meron akong pinana mga kapaders. Lambingan na isda. Pang-ulam ulit mga kapaders. Palipas mo tayo pag-ulam na ito. Sa kasamahan ko ito ibibigay mga kapaders. Oh, may isda pa mga kapaders. Nasa butas. Aalisin ko mo ito sa pana, itong lambingan.
Nasa na kaya yung guraya na yun? Yung angerdit yun mga kapaders. Mayroong isda sa unahan. Tapasan na may sungay. Gitik mga kapaders. Malakas kaya ang agos. Nakawala ko dun sa bahurang may angerdit. Di ko pati nasumpungan. Sana makita ko pa yun. Sayang. Maghahanap tayo ulit mga kapaders. Malapit na ang birthday ko nga pala, August 1. Wala nang isang buwan na ito, angerdit. Siguro siya na ito. Siya na ito mga kapaders. Tanda ko yung bato ay. Yung pinanaan ko ng lambingan dahil medyo malabo pa yung butas. 70 ang kilo sa amin ng ganitong isda mga kapaders. Awan ko lang sa inyong lugar. Masarap yung adobo mga kapaders na ito. Dalawang isda, medyo maliit pa. Huwag na muna mga kapaders. Hanap tayo ng iba. Na ito, may nakasilong sa bato. Uy, dalagang bukid. Pwede na ito. Lagata ka na naman. Happy birthday nga pala sa mga kasabay ko dyan sa August 1. Makadilin siya lamang ng pang-birthday. Hanap tayo uli. Tiyaga-tiyaga lang para makadilin siya. Dito sa butas, mayroon nakasuot. Taligbago. Walang kasama mga kapaders, isa laang. At kung mayroong kasama, kita ko na kaagad sana. Pero ayos na ito kahit isa laang. Salamat uli Lord. Yung kasamahan ko nagtising magluto na ito, mataba ang taligbago. Maghahanap na naman tayong mga panang isda. Naroon kasag. Na ito, laking sibungin. Napakaswerte mong kasag ka. At diyan ka pumunta sa may sibungin. Oversize mga kapaders. Ay na, dumudugo na. Mamaya ko ito alisin sa pana para panghinain ka agad. Ay, salamat Lord. Napakalaking biyaya na naman ito. Sibungin. Sigurado kung buhay ito sa ibang lugar, mahal sa kanila ang kilo. Dito sa amin, kontento na kami sa ganong presyo. Ang mahalaga ang ating ginagawa ay tayo namamana laang. Na ito, isda uli. Bukawin. Lagata ka na naman. Palikpikan ang tama mga kapaders. Pwede na ito. Buti na lang at nakakatsamba tayo ng magandang bahura, malinis. Hindi kasi nung makulapo. Hanap tayo uli, baka meron pa. Pakita kayo. Mga isda, nasa na kayo? Naroon sa unahan mga kapaders, may nukos. Kailangan medyo mailap. Ayaw magpalapit. Sige, tuluyan ka nang lumayo at iwan mo ako. Huwag ka nang babalik pusit at nagpakita ka sa akin, sigurado tuhog ka sa pana ko. Dito sa butas, merong nakasuot mga kapaders. Sisilipin ko kung anong isdain at para makita natin. Alatan ito mga kapaders. Rodelio. Ay na, nagpaparaikot na. Muntik pang makatanggal. Butit na idin ko yung dulo ng pana ko sa bato. At kung hindi, sigurado alpas na naman. Jesus, Mariusip, ano nang agos ito? Malayo ang maaabot namin ito. Na ito, may nakadangla sa butas.
Siguro ko. Kaya ako hinihila ng agos papunta rito sa isda mga kapaders. Ayos na itong pandaradaglag. Lawihan na naman. Mataan tama. Bali dalawa mga kapaders, isang rodelyo, isang lawihan. Magkaiba ang presyo na yan. Sige, malakas na agos. Hilahin mo ako sa maraming isda. Na ito pa, taligbago. Nag-iisa lang. Yari ka na naman. Pwede itong pandaradagdag. Baka bukas makatisting tayo pag-ulam ito mga kapaders sa bawan ko kung talagang mataba, sabi ng kasamahan ko. Dito sa butas, meron pang isa mga kapaders. Ibang isda ito, mahaba ang palikpik, parang dalagang bukid. Nakaharap sa atin, mahirap patamaan, nakatago. Sala. Hindi tinamaan yung dalagang bukid, nakalayas pati. Hanap na lang ito na ito, nandiyan ka lang palan. Susuot ka pa sa butas. Uy, kasag. Ay, ano nang kasag ito, aagawan pa ako. Uy, bitawhan mo yan. Pambinta ko yan. Ano tayong kasag ito? Mamaya, tapanang kita ng pang-ulam mo dyan. Unahan mo pa ako. Pinana ko na ay. Na ito, lambingan. Balik. Sigurado ka. Pang-ulam ka ng kasamahan ko naman. Kahapon, ganito ang ulam ko, sinabawan. Sarap ng kayang aking inakay. Kaya ngayon, yung kasamahan kong uulam mga kapaders, sila naman ang umulam. Sabawan nila o kaya ihaw. Maghahanap tayo uli. Dito may kula-kula man. Naroon, nakadapa sa buhangin, may balbas. Mamaya ako iimik. Magkakautot ako. Sabi na magkakautot ako. At kung may lumabas, sigurado nga sobre yan nakasalo. Pwede itong pandagdag, labas ang hasang. Hanap tayo ulit mga kapaders. Wala na yatang isda dito. Lulutang na ako mga kapaders. Oh, naroon. Ay, salamat Lord. Malaking lapu-lapo. Idubol ko ang rubber. Red na sono mga kapaders. Na ito na. Nakalasbul pa bago lumutang. Oversize uli mga kapaders. Ayun na, nagpipilit. Ikaw na ang stainless ng pana. Maraming salamat ulit sa inyong panonood.
Mapagpalang hapon mga kapaders. Ito na yung inyong mga hinihintay mga kapaders na mga silent viewers natin yan, subscriber. Na kung dumating na natin bagong pana mga kapaders. Ngayon hapon mga kapaders, ngayong kaya ng 5 PM yung bangka dumating. Saka yung ating pana dumating din mga kapaders. Pakita ko sa inyo mga kapaders ito. Ito na mga kapaders yung ating bagong pana, ating bubuksan. Para makita ninyo kung talagang legit yung mga in-order na ng pana. Ito ay galing pang Cebu mga kapaders. Medyo matagal-tagal din bago makarating sa atin ito mga kapaders. Ito ay mga 2 weeks. Ngayon mga kapaders bago dumating. Kaya dito ako intro sa labas mga kapaders. Dahil dito medyo makulimlim mga kapaders, madilim. Kaya dito kami ng asawa ko sa labas ng bahay.
Ito mga kapaders. Ito. Ating titingnan mga kapaders. Ganda ng legend. Yun. Magandang kulay mga kapaders itong ating bagong pana. Yun. Maraming salamat nga pala sa gumawa ng pana ito mga kapaders. At meron tayong panlaban sa mga malaking isda tulad ng mga malaking surahan. Yun. Ito na mga kapaders. Maganda ang forma niya. Saka yung kanyang kulay mga kapaders. Kanda lang at kahit maliwanag, bihira ito makita ng isda itong kulay mga kapaders. Sigurado kayo mga surahan kayo. Pakita kayo sa akin. Yun. Ito ang kaganda ng mga kapaders sa sima ng mga ginagawa ng mga pana. Ito. Nasa ilalim mga kapaders ang sima. Dito yung mga ginagawa ko, nasa ibabaw. Yung mga ibang gumagawa mga kapaders ito. Ito na mga kapaders, ating titestingin kung ito'y legit. Ito. Ito na mga kapaders, ating titestingin. Ito. Matigas mga kapaders. Yun. Ito mga kapaders.
Baka mabitawan mo, sisipain kita dyan.
Kagandahan sa kanila at kahit bukid ito mga kapaders, okay lang. Ay, talagang ayos mga kapaders. Sigurado ang surahan dito. Kahit anong mga isdain, atin ang mahuhuli mga kapaders. Sigurado wala itong takas. Dahil ang gawin lang sima, maganda mga kapaders ang pagkakalagay nasa ilalim. Hindi pa pinapana, nakabuka lang ang sima mga kapaders. Ayos na mga kapaders, dahil kumukulog na. Wala tayong adventure ngayon mga kapaders, baka pira bukas, makalao tayo.